Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chino Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon, natatigan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of December eighteen hanggang December twenty-four for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, at spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, ito na. Tingnan natin at uh, himay-himay natin yan. Angel Spirit, please give me information pa for this sign of Taurus. Oh, this is a seven of wands. So, you are being protected. Protektado ka na, guys, no? Sa laban sa mga anumang uri na negative or black magic involved, you are being protected. Or either, kailangan mo protection at pangalagaan yung sarili mo. And this is something the Fool card for a leap of faith. No, kumbaga, sinasabi dito, may bagong simula talaga para sa iyo. Dahil sa pananampalataya at tiwala mo, maaaring baguhin na ang nasa kapalaran mo. And this is something, the magician with the power of God. This is something manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na mamamanifest. There is something authority para maisakatuparan ang lahat ng mga bagay na inaasam-asam. So let's see. Additional messages. And this is something of um, the Six of Cups. No, this is something, a past person or either a situation, no? Na maaaring may manumbalik, no? Or may mga taong babalik. Or either this is a Six of Cups with your and family, related, with your friends, and this is something the King of Cups. You are being devoted, supportive person, no? Devoted ka naman daw, and this is a good for you. And this is Seven of Pentacles with a something harvest time. So this is a moment para mag-harvest ka na, no? Para maisakatuparan na yung mga bagay na inaasam-asam. Ito na yung um, maaaring pag-aani. Wow, harvest moment. The hard work is paying off. The Nine of Wands. So sinasabi dito with a near to success, maaaring magtagumpay ka na. Malapit na, no? This is something, the Fool card refers to the Eight of Wands. Uh, this is something fast communication and fast movement. Maaaring bibilis ang takbo ng eksena. There's a trouble na maaaring magbigay sa'yo ng bagong simula. And this is something magician represent with the Four of Wands sa celebration of homecoming, no? Maaaring this is the moment para ma-fulfill na kung ano yung mga bagay na inaasam mo.
Maaaring makaranas ka ng homecoming, family gathering, or even events, no? Maaaring ngayong Paskong to, or um, ngayong Pasko ay maaaring um, makasama mo na yung mga mahal mo sa buhay, no? Maaaring umuwi ka galing sa international, by local, or any location or destination, maaaring magkaroon kayo ng something, an events, no? And the Six of Cups represent with the some Sun card, with a pure positive outcome. No, lahat ng mga bagay liliwanagin na, no? Sa pamilya mo, sa kaibigan mo, lahat ng mga bagay na maaaring magtagumpay na. Ganon. And there's the King of Cups represent the Queen of Swords, a bigger picture, no? Unti-unti mo na makikita lahat ng mga bagay or posibilidad na magaganap, no? Unti-unti mo nang um, kiniklaro, kinaklaro, no? Na sa mga tao sa paligid mo na you are being um, supportive or something na parang mature enough, no? What is the Seven of Pentacles? Represent with the Knight of Swords in reverse. So there's a no more stress. Wow! Stress-free. Ibig sabihin makakalaya ka lang sa lungkot, lahat ng mga anxieties, depression, or even your stress, no? Ang paglaya, dahil ito na yung matagal mo nang inaasam-asam. No, or maaaring nananaginip ka, ito na yung uh, maaaring matupad na kung ano man yung mga bagay na gusto mong mangyari noon pa man. The Seven of Wands and the Nine of Wands, represent with the World card. There's a something travel. Now, double clarification talaga, magta-travel ka talaga. Now, what is the Fool card? Because the Eight of Wands represent the Ace of Wands, so something a new beginning, a new project, and of course, a new opportunities, no? Maraming eksena na magaganap. No, maaaring kumbaga dahil to sa kalooban ng Diyos, no? Dahil maaaring matagal ka nang naghintay, matagal ka nang uh, nagsakripisyo, this is the moment para umani ka na. What is the Six of Cups? Because the Sun card represent the Hangman, no? May mga bagay na babaguhin dito. Baguhin mo ang perspective or something um a thoughts, no? Mindset, no? Kumbaga, alisin mo na yung mga nagbibigay sa'yo ng negatibo. Alisin mo na yung nagbibigay ng, ng um, kumbaga, hindi magandang eksena sa'yo. No? May mga nangyari sa from the past na kailangang matuto, no? Kumbaga, ipa, iparating sa kanila yung mga nangyari sa'yo ay maaari nang kailangan ng mabaon at kailangan ng kalimutan or either kailangan mong i-clear out para hindi na maulit. This is something returning to the roots, no? Kung ayaw mo maulit-ulit yung mga ganong scenario, ngayon pa lang, no, liwanagin mo sa kanila kung ano man yung mga bagay na nangyari sa'yo. What is the King of Cups and the Queen of Swords? Represent with the King of Pentacles. So this is something security. I-secure mo yung sarili mo. No, mas alam mo yung sarili mo na ganito ka or something na yung ano man yung nangyayari sa'yo or nangyari sa'yo sa nakaraan na maaaring bukas pa rin ang isip mo sa mga um, kaganapan, no? Kumbaga hindi ka nakakalimot sa mga nangyari, no?
What is the Seven of Pentacles? Of course, the Knight of Swords reverse. So, represent with the King of Swords, just being a wise, no? At uh, stop the pattern. Putulin mo na. No, kung ano yung nagbigay ng negatibo, nagbigay ng kalungkutan sa'yo sa nakaraang eksena, this is the moment para kumawala ka na, no, sa mga negativities. And this is something na parang putulin na yung pattern or something na cord na para hindi na maulit yung ganong scenario. And this is a net of Wands by choices, no? Pipiliin mo na yung mga bagay-bagay na nagbigay ng um, kumbaga, paghihirap sa'yo. There's just something snake pagdating sa leeg na parang papakawalan mo na, pipiliin mo na yung mga traidor, na aalisin mo na, pipiliin mo na yung mga, yung hindi mapagkakatiwalaan, alisin na, waksiin na, putulin na, ganon. Kumbaga, maglilinis ka, na parang lilinisin mo na. What is the outcome? Represent what? The Five of Pentacles in reverse of something recovery ka for financial loss. Na maaaring makaka-recover ka na sa pag, uh, sa maraming kagastusan, sa maraming um, bayarin, no? Natapos na. And this is a Knight of Swords with the success driven. Magsa-success ka na at the end of the time. And this is something that the High Priestess. There's an unexpected moment. Maraming mga biglaang magaganap sa buhay mo na hindi mo in-expect na mangyari. Additional messages for finances and career. And there's a love life. So talagang malaking factor ang iyong finances and career pagdating sa pag-ibig, di ba? Partnership. And this is a Ten of Swords. Mag-ingat kayo. No, dahil may mga taong kumbaga nagtataridor sa inyo o may mga sikreto na parang lihim pabagsakin ka. And this is a Two of Swords, uh, Two of Pentacles with a balance, no? Kailangan maging balance ka, no? Huwag kang masyadong magtitiwala, no? Pagdating sa pagkakaperahan, baka maulit-ulit yung nangyari sa'yo sa nakaraan, no? Parang naubos sa'yo lahat or inubos lahat sa'yo. Parang ganon. Additional messages tayo pagdating sa uh, love, love life. Pagdating sa love life, represent with the Eight of Swords. So there's a lot of toxic, toxic families and toxic friends. Ito yung sinasabi ko, linisin mo. No? And this is a Page of Wands by good news. Maraming mag magagandang balita na maaaring ma matanggap mo. And this is something the Four of Swords. Inner voice. Makinig ka sa inner voice mo. Marami dyan, kumbaga, kinukuha lang yung tiwala mo or yung, um, yung impormasyon. No? Mag-iingat ka sa pagbibigay ng mga impormasyon dyan. Kasi, kumbaga, baka uh, magkaroon ng self-sabotage dahil din sa pakadaldalan mo. No? Mag-ingat ka sa pagbibigay ng mga impormasyon kung paano ka nakakakuha ng magandang eksena or um, sitwasyon. Yung parang, kumbaga yung, yung kita, kasi there's a lot of evil eye, no? Kumbaga baka dahil sa kainggitan, siraan ka sa ganito or either, kumbaga magdasal na, na maputol sa yung ganito scenario, no? Umiwas ka sa mga, sa mga alam mong makakasira ng plano mo. Iwasan mo magbigay ng mga impormasyon. No, pagdating sa health, there's the Emperor, you are being matured. No, alam mo na yung mga bawal at mali, No? At alam mo na yung, um, yung dapat iwasan, this is something the moon card for truth reveal. No? Alam mo na yung katotohanan eh. Alam mo na yung kailangan mong um, iwasan. No? And let's see what is the magical fairy messages represent what? For magical fairy messages represent what? Represent with, um, okay, let's see. And there is something daughter. Some of you guys, no, may anak ng babae. There is something daughter is available here na maaaring makakatulong sa'yo or related sa'yo. And there's a practice, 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 no? Enhance your ability and polish your skills and everything will be okay, no? Talaga magiging okay na yung sitwasyon mo. Basta huwag kang magsasawa na sumubok ulit ng mga panibagong eksena. For synchronicities represent for, for uh, reflections. Lahat ng mga bagay gag uh, lahat ng mga bagay na gagawin mo ay magre-reflect sa'yo. And there's a mother figure. Oh my God. Meron talagang toxic mother dito, guys, na na-sense ko. Mag-ingat ka with the toxic mother, ha. Talagang uh, ano siya, kahit na anong mangyari, toxic talaga siya. No? Huwag ka nagtitiwala from her. No? There's a something manugang, um, or either biyanan, patingin ko biyanan to. No? Addi- additional messages, no? With an angel spirit. For Yin and Yang Oracle card. And there's a contract. Oh, there's a something contract, career, and commitment. Na kailangan pangalagaan mo kung ano man ang meron ka. And this is something uh, nurture. Na napaka-nurture sa'yo pagdating sa pag-aalaga, pag-aasikaso. And I told you, this is the toxicities. Ito yung pattern, di ba? There's a chain. No? Umiiwas ka sa mga negativities and toxicities. Na, there's a something na na-sense. Ito yung na-sense ko. Ito yung wag ka magbibigay ng impormasyon dito with a toxic mother. Ang lakas ng sense ko dyan. No? There's a toxic mother dyan na parang hindi siya magiging masaya kung ano man na meron ka. No? Pipilitin niyang humanap ng eksena para ubusin ka. No? Para pabagsakin ka. Ganon. Wala siyang tiwala sa'yo. Parang ganon siya, guys. What is the Romance Angel represent what? Represent with um silent. See, I told you, silent. Kailangan mo maging tahimik. Huwag ka nagbibigay ng mga impormasyon. And this is something uh, divine timing. This is the moment, no? Para malaman mo na kung ano man yung mga bagay na kailangan mong iwasan. Para kini-clear out lang sa'yo, this is the timing na para mag-harvest ka na. For Archangel Michael messages, you can create, uh, you created this situation and you have the power to change it. Ikaw lang din yung naglagay sa sitwasyon mo. Ikaw lang din makakagawa ng paraan para mabago ito. Ibig sabihin, dahil din sa pagiging uh, mabait mo, inabuso ka na, no? Hanggang sa parang ano na, nakasanayan niya na, na ganun yung eksena niya. Kaya kailangan mag-iingat ka, proteksyonan ng sarili mo, dahil kahit ano pang mangyari, ganun at ganun pa rin yung magiging scenario. Huwag kang nagtitiwala. And this is something, this situation is already resolved, no? Nasolusyon na na to eh. Natapos na to eh. Diba? It's already resolved. Ibig sabihin, tapos na. No? Huwag lang ulit maulit. Ganon. Kaya umiwas ka na magbigay ng mga impormasyon. Dahil kung magbibigay ng impormasyon, nako, sinasabi ko sa'yo, babalik ka ulit sa umpisa. What is the chakra messages?
And there's a gossip. See? There's a something chismosa marites. Diba? Pinag-uusapan ka behind your back. There's a guess. Mag-ingat ka. There's a something bida-bida. Maraming mga kontrabida and there's an isolations. No? Parang gusto nito ma-frustrate ka or either para ma-depress ka or para hindi ka makawala sa pagkalugmok. No? Gusto nito nahihirapan ka. Grabe. Toxic talaga. What is additional messages with an angel spirit? And there's a let go. Na kailangan pakawalan, no? Kailangan mo nang magpakalayo-layo, ganon. And this is something on animals, no? Some of you animal lover. What is the Moonology represent what? The end of the top cycle approaches, no? Parang tatapusin na, no? Yung mga maling sistema, yung mga sistemang hindi naaangkop para sa'yo, no? And this is something you are good enough. Sapat ka na eh, di ba? You are being a good person, but na yung mga tao sa paligid mo, it's a something mapang-abuso, no? Mapanlamang. And this is something your uh, dreams in the practical plan. Kung gusto mo matupad yung pangarap mo, kailangan mo maging practical. Diba? What is the angel's answer represent what? Abundance. Na magkakaroon ka ng kasaganahan dito, guys, no? There's a something abundant and big happy changes. Malaking magaganap na pagbabago sa buhay mo. Magbibigay sila ng perfect timing. This is the moment na talaga, guys. What is Archangel Raphael messages? And have faith, no? Kumbaga sinasabi dito, magtiwala ka sa kakayanan at sa sarili mo. At magtiwala ka sa ating Panginoon or sa ating gabay na si Archangel Raphael for healing. And there's an acceptance. May mga bagay na unti-unti mo na matatanggap and increase energy. Para sinasabi dito, palakasin mo yung spirituality mo, no? Para na sa ganun lumakas ang iyong immune system. Additional messages with an angel spirit. And there's a the sun card with a pure positive outcome. See, magkakaroon ka talaga ng mga magandang kalalabasan. And there's a gift, no? There's a something review. Parang inuulit lang yung nangyari sa'yo sa nakaraang buhay mo o sa nakaraang eksena. There's a something review. And this is something of forgiveness support, no? Parang uh, sinasabi dito na ginagabayan ka ng ating angel spirit. Ganon. So let's see what is the energy represent what. And there's a seven chakra arc, uh, six chakra archangel Metatron for surprises, for pasabog, no? Marami kang bagay na malalaman at matutuklasan. And there's a patient. Kailangan mo habaan ng pasensya mo, kailangan mo maging kalmado, and there's something a perfect timing. No? And this is something door to the spirit. Bukas talaga ang pintuan pagdating sa spiritual. Mag-iingat ka pa din, ha? Mag-iingat ka talaga. Additional messages with an angel spirit. And there's a fear. No, alisin mo yung takot at pangamba mo. And there's a courage. Ni-encourage ka dito na kailangan mo maging matapang. No? At lakasan ng loob.
What, what is a romance angels represent what? Worth waiting for. Pagdating sa love life, no? Kumbaga, mas maganda yung hinihintay mo yung talagang para sa'yo kaysa pinipilit mo, no? Additional messages with an angel spirit. And there's an inner earth. Oh, there's a survive this, and there's a new solution and beginning coming in for you. At the same time, you're not for everyone, no? Hindi ka para sa lahat, no? There's a something weirdness, no? Kumbaga, lahat ng mga bagay na ito maaaring ipagkaloob sa'yo.
Oh.
For Jesus' loving quotes, well done and good, uh, well done, do good and faithful servant. So see, tinatapos ang ating Panginoon. Kailangan mo na lang maging tapat na maglilingkod at magkalooban ka ng magandang eksena kung ikaw ay magiging tapat sa Kanya. So let's see what is the angel's number. Represent what? Angel's number represent what? Represent a two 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 four feminine forces, no? There's a relationship and there's a patience. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit and you become a force honor, commitment, and people around you don't judge and listen. So see, kumbaga, marunong ka dapat tumanggap, no? Huwag kang, um, huwag kang gumawa ng isang bagay na parang kakainin mo sa huli, no? Huwag mong husgahan yung isang tao na hangga't hindi mo nalalaman yung totoong pagkatao. No, and there's a zero five fifty for the eye candy. No, para pinapakita dito, there's a potential for romance and there's a flow and beauty inside this situation and inspired action. Kailangan mong kumilos, kailangan mong gumalaw dahil malakas ang atake mo dito and you are being attracted, no? Kumbaga, maraming taong hinahangaan ka, maraming taong sinusuportahan ka, pero may mga marami pa rin tao na gusto kang pabagsakin at maraming tao na naiinggit. Get some fresh air or call some of your pals over. Take a look around you. There is so much natural beauty waiting to be discovered. Either you will soon become involved in an exciting new project and you're, um, you will grow, or you will go out on, of, for a date. Put your charisma to use everywhere. Spread your charm around. So, sige, gamitan mo to ng atake ng yung charisma, di ba? Para mapasunod sila sa kung ano man yung kagustuhan mo talaga. At may mga bagay na maisa sa katuparan mo. Let's see what is the messages of life. Represent what? Represent a door to the infinite. Talagang bukas ang pintuan para sa walang hanggang eksena. Parang ganon. Parang tuloy-tuloy lang, no? Walang katapusan, walang simula. Unti, un, kumbaga, patuloy pa rin ang uh, magaganap na magiging maganda ang kinabukasan, no? At magpapaganda ng buhay mo. And at my heart center, there is a door to that leads to the infinite. Today, I visit my heart center and open the door. As I enter, experiences a deep sense of serenity. I understand that I am eternal, that I am indestructible. From here, I can see beyond my life challenges to know the higher level of my existence. I know that I know now that my inner light is infinite. So see, lahat ng mga bagay sa buhay mo, alam mo may um, May ibig sabihin at may kahulugan. Lahat ng mga paghihirap, sakripisyo mo, hindi ka masisira ng nino man. Alam mo sa sarili mo na, na parang unti-unti mong matutuklasan o madidiscover sa sarili mo yung mga tao sa paligid mo na hindi mo na dapat pagkatiwalaan pa or kailangan mo na alisin pa, no? Kumbaga sinasabi dito, unti-unti mo na makikita may mga aalisin sa buhay mo at may idadagdag sa buhay mo. Tandaan mo lahat ng mga bagay na to ay um, balanced. Balance for uh, a negative and positive. So, kailangan mong um, mahalin kung ano man yung mga bagay na meron ka ngayon. So, guys, this is um, a weekly gabay for the month of December eighteen hanggang December twenty-four for the sign of Taurus. So, Taurus, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!